Hello guys, this is Beki Kang. Ayan, at magwawax po tayo. Unang procedure po, linisin po natin yung kanyang kilikili. Lagyan po natin ng oil at yan, pinahiran ko na nga po ng tissue. Ayan, kung saan po yung hapay ng buhok, doon po natin susundan po natin yung pagpahid ng wax. Ayan, kailangan manipis na manipis lang. Pero yung perang nilagay ko, makapal siya kasi nga marami siyang buhok. Ayan, at hilahin natin opposite side. Banatin po natin yung kabilang dulo tapos hilahin. Ayan. Sunod natin yung may mga tira-tira, yung natirang kabilang side kasi ibang direction naman yan guys. Ayan, ganyan. Nakahapa yan papunta dito sa atin. Kaya hihilahin natin pakabila. Ayan, bana tapos hila para hindi masakit. At syempre gumagamit lang ako ng oil guys. Hindi ako gumagamit yan ng powder kasi pag powder matatanggal ang first layer ng balat. Marami sa kanila ang actually maraming gumagamit sa mga nagwa-wax. Powder ang ginagamit nila. Pero ako oil. Ayan ang sikreto ko. Ayan, naglagay ako nung ano, pakunti-kunting mga wax dun sa mga natira. Di ba nakita nyo naman, parang ang linaw naman ng camera ko. Parang hindi rin. Ayan, o di ba? Ang linis ng kanyang kilikili. O, may natira pa. O di ba? Sabi ko sa inyo eh, hindi talaga sa isang beses, pangalawang beses makukuha lahat. Siyempre may mga matitigas, may mga balahibong pusa. Ayan. Kaya unti-untiin natin minsan ng ano, lagay kung saan lang parte mayroon. At naglagay na rin ako ng wax oil. Ayan, o diba? Super kinis. Kinis talaga yan guys. Makinis. Makinis ang aking kasama sa trabaho. At next ang kaliwang ano niya, ay kanan. Yan ang kanyang kanang underarm. At syempre kita nyo naman, natabunan ng aking pangalan na Beki Kang, di ba? Ayan, ang kanyang kanang ang kanyang kanang underarm. Oh, see? Oh, yun. Ganun ang paghila guys. Kailangan mabilis yung paghila natin. O, di ba? Ang kapal, pero parang balahibong pusa na siya. <clears throat> <laughs> O kabilang side. Kasi hindi pwedeng isang beses lang hihilahin, guys. Kasi malapad masyado. Okay lang kung manipis, o di ba? Ayan. O, yun, ganun. Babanatin mo. O di ba may nag-message pa sa akin? Diyos ko. Ayan. O di ba? Nagpalit ako ng ibang ano kasi hindi na dumidikit yung kanyang wax paper. O, di ba? May mga tira-tira. Kung alin na yung mga tira-tira, guys, yun na lang ang lalagyan mo. Huwag na lahat kasi nawala na yung oil na pinahid ko. Baka kung ano nang mangyari sa kanyang ano. Minsan magko-cause ng irritation. Magkakaroon, matatanggal ang kanyang first layer ng balat. Ayan, kaya mangingitim yung mga kilikili. Ayan, di ba? Guys, pakipollow lang ako. This is Beki Kang. Kailangan ko ng watch hour. Kailangan ko ng tulong nyo. Ayan, nagpahid na nga ako dyan ng wax oil. Ayan. Para hindi malagkit ang kilikili. O, di ba? Super puti. Di ba? Ang puti ng kanyang kilikili. And that's all. Thank you, guys.